Motorsiklo, dahan-dahan lang po sa pagpapatakbo. Ano pala to guys? Jogging area pala to. Mukhang maganda nga rito sa lugar na to ah. At ayun guys, ano, kung nakikita ninyo, nandito tayo ngayon sa pinakaloob, kaloob-looban ng Barangay San Nicolas. Sir, good morning po. Pwede ako magtanong, sir? At dito tayo sa kanan. Kalimutan ko na tawag yan ha. Natatagtag yung bangus natin sa loob ng box. Ay sir, pwede pa dumaan doon, sir? Nakakadaan pa ang motor? Kita mo naman, saan ka makaka-experience ng dadaan mo yung motor mo sa pilapil na ganitong kakitid ang daan? Ayos ah, kakaibang experience tong naranasan natin dito. <clears throat> At ayun nga guys, ano, papalabas na tayo dito sa Sitio Babangad. Babangad pala, hindi Babangan. Sitio Babangad. Nakakatuwa rito magpunta. Pasyal lang din kayo guys kung gusto nyong mag-adventure. Kahit hindi na kayo pumunta doon sa pinuntahan ko sa pinakadulo. Dito lang oh, okay na to eh. Napakaganda rito. Ito na palang Sitio Babangad, ang pinakahuling barangay na mapupuntahan ninyo dito sa Bulacan, Bulacan. Dahil yung ibang ano doon, sa sinasabi ni brother, nabili na raw yon. Nabili na ng San Miguel. Yun yung ginagawang airport ngayon. Kaya eto na yung existing na pinakahuling barangay o sitio dito sa Bulacan. Mauuna muna yung San Nicolas, pagkatapos eto na, Sitio Babangad na. Ang galing dito, oh. Kakatawa no. At pabalik na tayo ngayon ano. Napakita ko na sa inyo yung sa last video natin. Ito yung karugtong ng video na to. Mag-explore naman tayo doon sa kabila. Pupunta natin yung kabilang daan. Kanina kasi kumanan tayo eh. Ngayon lilibutin natin yung kabuuan ng lugar na to doon hanggang sa pinakadulo para maipakita natin sa inyo. At para kung halimbawa nag-i-interest kayong pasyalan din ito, pwede nyong puntahan. Makikita nyo na yung buong lugar sa pamamagitan ng video natin. Pero highly recommend ko to guys kung talagang mahilig kayo sa adventure. Safe naman yung lugar at talagang napakaganda. Nakaka-relax.
Pinaka-advisable kung magpunta rito umaga. Or kung malapit lang naman din kayo, pwede rin sa hapon. Kung malapit lang kayo sa Manila. Ako halos malapit lang sa akin ito eh, mga 45, 30 to 45 minutes lang sa akin magmula Pampanga doon sa Apalit. Ayan oh, dito ako na-amaze yung ganding oh. Ganda, di ba? Relaxing, napaka-presko. Medyo malayo nga lang sa Kabihasnan bago kayo makarating doon, no, sa pinaka main road. Malayo-layo din. Pero nakakalibang naman magpunta rito. Sa view, dahil sa view, nakakalibang. Tsaka maganda naman yung kalsada, sementado lahat. Ito malamang ko palalakihin pa to eh. Lalaparan pa siguro to. <coughs> Yan. Hi sir. Kaka-relax talaga dito oh. Ang ganda ng ambience. Nasabay pa sa ganda ng panahon. Makulimlim. At malakas ang simoy ng hangin. Yan, kapraso na lang naman yung ano dito eh. Yung hindi nagagawa. Yung off-road. Ganda oh. Woohoo! Sarap! Sigurado lang pagka nagpunta kayo dito at inabot kayo ng gabi, napakadilim dito. Kasi halos walang kailaw-ilaw ang gilid ng kalsada. Kahit sa mga poste, walang ilaw. Ayan. Ito ngayon, dito tayo nanggaling. At ito ngayon ang baybayin natin. Iikot tayo ngayon doon. Ito yung continuation ng vlog natin na to. Meron pala itong tagos tong kalsada na to eh. Doon sa Bamban. Barangay Bamban. At siguro doon na natin tatapusin yung video. Itong second part.
Dito sa lugar na to, puro kalamitan na, mga palaisdaan na. Ayan, kaya nakikita ninyo mga tubig na yan, mga palaisdaan na yan. Ang ganda oh. Woohoo! Kaka-relax. Natatanaw ko rito yung bundok ng Mariveles. Kaya't nandito tayo ngayon, ewan ko kung nakikita ninyo sa video. Ayan oh, wala na. Dagat na to. At didiretso tayo, medyo malayo-layo itong dadaanan natin na to. Ayan, malayo yan. Kaya explore natin. Kaya pala nakalagay doon, pagpasok natin ng San Nicolas, jogging extension. Ayun lang. Off-road. Off-road. Ayan oh. Ayan, dumadaan tayo dito sa may mga bahay dito sa tabi ng daan. Ayan, maputik. Uy, dulas. Ayan ang makikita natin dito. Maraming mga kubo-kubo. Ayan, may magandang lugar dito. Na-develop nila ng maganda yung lugar nila. Ang lawak oh. Tsaka meron pang bahay dito sa gitna. Ayun. Pinakatawiran nila, kawayan na lang oh. Ayan oh, yung bahay oh. Nakalubog na sa tubig.
Nakakalungkot isipin mga ka-adventure na minsan ang lugar na ito ay masagana, na minsan ang lugar na ito ay naging isang bukid dito sa bayan ng Bulacan. At dahil na rin sa dulot ng climate change, unti-unti nang lumulubog ang lugar na ito. Isa na rin nagiging dahilan dito na nakikita ng mga taong bayan ay ang reclamation project na ginagawa malapit dito sa bayan ng Bulacan, Bulacan. Sana may magawa pa ang LGU para hindi na tuluyan mawala sa mapa ang lugar na ito. At ayun na nga guys, ano, nakita nyo naman yung aerial view na ito. Ito palang tinatahak natin, Barangay Banban. Naalala ko, nakapag-vlog tayo dito nung huli. Kaya lang doon sa pinakadulo yon sa kabilang side. Ngayon, nandito naman tayo sa unahan, yung pinanggalingan natin, galing sa Sitio Babangad. Halos tayo lang ang dumadaan dito kasi wala nang bahay rito. Pinapakita ko lang sa inyo yung lugar na to para kung gusto nyo i-explore. Ito yung karugtong. Di bali doon sa kabila, doon may kalsada ron na sementado. Ito lang ang binabaybay natin ngayon para mapakita natin sa inyo kung ano pang pwedeng mapuntahan dito. Ang lawak din dito ng lugar na to, no? Ayan, no? Meron nga akong mga bahay na nakikita pa doon sa malayo. Uy. Kaya-kaya motor? Yun, kayang-kaya. Ito pa. Meron pang isa. Yun. <coughs> Ayan, oh, kawawa to. Wala na. Naabando na yung bahay.
Tsaka ang daming isda. Ang dami kong isdang nakikita. Ang lalaki. May mga ibon pa oh. Ayan, palapit na tayo doon sa ginagawang ano, reclamation area. Doon sa New Manila International Airport. At gagawa tayo ng update video doon ano, sa nakaraang vlog natin. Doon naman tayo sa may Taliptip pupunta para malapit-lapit. Ang ganda lang dito, pag nagpunta kayo, para kayong nasa wildlife bird sanctuary. Ayan oh. Whew. Ganda. Alam niyo ba yung nakikita na yan, yung mga, ayan, yung mga nakikita niyo yung damo. Hindi naman damo yan. Actually, alam ko nakakain to eh. Ayan oh. Alam ko nakakain ito. Masarap daw ito eh. Tikman nga natin. Maalat-alat nga. Sinasabi ng ibang mga mangingisda, masarap daw to. Ginagawa nilang salad. Hindi ko lang alam kung ano tawag rito eh. Lagay nyo na lang sa comment guys, kung alam nyo to. Kung mga taong dagat, alam na alam to eh. Pero maano siya, makunat kainin at maalat. Hindi nyo na kailangan magpatis. At ayan na, end of the road na guys. Hindi na tayo pwede makatawid. Malalim na masyado. Ang ganda oh. Peaceful. Paka-relaxing. At babalik na tayo guys. Babalik na tayo dun sa pinanggalingan natin. Hindi pa pwede, malalim to. Baka hindi kayanin ng Aerox natin. Kung ito part ng Bamban, ang pagkakaalam ko baka nabili na rin ito ni Ramon Ang, yung may-ari ng San Miguel Corporation. Kung hindi ako nagkakamali, baka nabili na to. Kaya ganyan na yung itsura niyan. At yun guys, pabalik na tayo. Hindi na tayo makakatuloy.
Pero ang ganda rito talaga oh. Nakaka-relax. At ayan guys, pabalik na tayo. Doon sa pinasukan natin kanina. Eh, negative tayo dito sa ano, off-road. May malalim na kanal. At hindi natin malulusungan yon. Dito tayo. Dito tayo pumasok kanina eh. Ngayon, didiretsuhin natin to. Dito naman tayo mag-explore. Dito raw, sementado na to hanggang doon sa Bamban. Ayan oh. At pinapakita ko lang sa inyo yung sa doon, kabilang side na pinanggalingan natin, para magkaroon kayo ng idea kung hanggang saan kayo pwedeng pumunta rito, no? Kung halimbawa magbabalak kayo mag road trip dito sa Bulacan, dito sa may barangay San Nicolas, may idea na kayo. Ayun. Eh, dito na. Kakaliwa na tayo rito. Pa-exit. Babalik na tayo doon sa main road. At ayan guys, pinapakita ko lang sa inyo, malapit na tayo mag-exit sa Barangay Bamban. Pakikita ko lang sa inyo yung pinaka-exit dito. Para dalawa ang pinakadaan dito, isa doon sa pinanggalingan natin sa Barangay San Nicolas at dito sa Barangay Bamban. Yan, masarap pala magbike dito. Masarap mag-jogging. Ang ganda ng daan. Napakaganda pa ng tanawin. Ayun. Saan na to? Dito yata. Dito yata palabas. Ayan. Bamban, Bulacan. Kumanan tayo. Yan, makikita ninyo sa video. At pa-exit na tayo sa main road. Ayan, ito na ang simbahan ng San Isidro sa kanan natin. Ayan. At ito na. Dito na tayo ulit sa main road. Nandito na tayo sa simbahan ng San Isidro. At dito ko na tatapusin tong vlog na to guys. Yung part 2 ng ating adventure dito sa Sitio Bangangad ba yon? Nakalimutan ko na tuloy. <laughs> At maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa ating adventure ngayong araw na to. Sa susunod na uli. At huwag niyo kalimutan mag-like, share and subscribe. At follow nyo na rin kami sa aming Facebook page, Francie Adventure. Signing out. Always remember, ride safe, stay safe, and be safe.